Yo, what's up mga kabro? Dito tayo ngayon sa Caltex. Pinakargahan lang natin si Pajero. At dito lang tayo, nakaupo sa gilid. Nag-order kasi tayo ng fish and chips. Siyempre, niluluto pa. Dito ako. Dito lang ako sa gilid. Nakakainip sa loob eh. Kaya lumabas lang tayo. Niluluto lang yung ano. Niluluto lang yung fish and chips. Ayan. Yan, si Pajero. Init eh. So, shout out, shout out. Dito, tambay, tambay lang. Tamang tambay lang dito sa gilid ng kalsada. Ayan, dito tayo sa gilid. Okay. <laughs> Tawa siya ng tawa eh. <laughs> Alright, shout out, shout out. Okay. You know, tayo sa Monto. Tahimik dito. Wala masyadong tao na. Welcome to Monto. Monto. Ayan, dito tayo sa Monto. Right. Tamang tambay lang habang hinihintay yung ating pinapalutong fish and chips. Okay? Merienda lang natin mamaya. Doon. Corvettes. Doon tayo nagpapagas pagka ano, doon sa Corvette. Yan. Doon sa kabila. Layo, iikot pa tayo doon sa bridge eh. Ayan yung bridge. Iikot pa kasi tayo doon. Okay sana kung galing tayo sa town. Doon sa town, doon sa IGA o sa Foodworks. Pero kung galing tayo dito, ikot tayo. Alright. Dito na lang tayo syempre. Ayan, shout out kay ano, shout out to you, Mike. Alright, Caltex. Dati ano to eh, Puma. Binili na ng Caltex kaya naging Caltex na siya. Ito, may mga Pilipino rin na nagtatrabaho dito. Dito lang tayo sa gilid ng kalsada, no? Ano kasi sa ano eh. Matagal pa naman yung luto ng fish and chips. Siguro mga 10 to 15 minutes din siguro yung pagluluto nila. Eh, dalawa yung in-order ko na fish. Para pamerienda tayo.
Bira lang tayo dumaan dito eh. Pero ngayon siguro <laughs> lalagiin na natin. Mula nung pinalitan tong Puma, naging Caltex. Pangalawang beses ko pa lang yata nagpakarga dito. Pero siguro ngayon dito na tayo lagi magkakarga kasi pagka dun sa ano, dun sa may Corvette, minsan sumasablay. Okay sana pagka may tao. Pag may tao okay lang, pero pagka yung ano lang, yung card, dalawang beses na akong ano dun eh. Dalawang beses nang sumablay. Okay naman, babalik naman yung pera. Kaya lang, siyempre, abala sa atin yun. Masablay pa tayo. At least dito, lagi may tao. Dito na lang tayo lagi. Basta magagaling tayo dun sa ano, magagaling sa kabila. Ayan yung sasakyan natin. Nakatambay lang. Ayan. Bale siya muna ang gagamitin natin lagi. Siguro mga 2 buwan natin <laughs> gagamitin muna to. Pagpahingayin muna natin yung ating Mazda para hindi naman agrabyado. Okay. Ayan, doon tayo. Tahimik dito sa Monto. Alright, dito lang ako sa gilid ng kalsada. Waiting. Waiting, waiting lang. Ay, galing lang natin sa ano, galing lang natin sa work. Bali, dumaan lang ako dito kasi nga, 'di ba, kahapon nagpagas tayo. Kunti lang yung kinarga natin. Ngayon, pinultak na natin para ano, pang matagalan na syempre. Maya-maya pa siguro 'yun, yung niluluto. Oras na ba? Tatawag naman siguro 'yun pagka naluto na nila. Pero matagal 'yun eh. Minsan pagka bumibili ako eh, yung isang isda nga lang, eh, minsan 10 minutes niluluto eh. Syempre, fresh pa yun, piniprito pa. Tapos yung chips. Masarap pag ano, bagong luto, mainit-init. Alright, yan ah. Dito tayo sa Monto. Alright. Tingnan-tingin si ano eh. <laughs> Tingnan tayo ni ano, ni Mike. Yung puti. Ngiti-ngiti siya eh. Alright. Ayan. Napakatahimik dito. Napakatahimik dito sa Monto. Ayun ah. Ayun lang dito. Alright. So, mahaba na naman tong video natin mga kabro. Patayin muna natin, no? Pasok tayo sa loob.
Tignan natin kung naluto na. Naluto na yung pinaluto natin. Ano naman yun eh. Alright. Nasa loob. Tayo. Wala pa. Wala pa siguro. Kasi bibigyan naman yung pag ano. Wala pa. Tingnan tayo ng mabibili dito pag ano. Synthetic.
Did you order any fish and chips?
Yep.
Rightio. That's all here, mate.
Okay.
And thank you very much.
<laughs> Yep.
If you're after any salt or anything, they are lightly salted.
Yep. Okay.
There's salt up on the sandwich fridge up there.
Okay, thank you.
Thank you. See you later.
Yep. Naluto na, naluto na. Tayo ay... Oh. Ay, binili natin. At tayo ng merienda. Merienda lang. So, <laughs> paano natin bubuksan to guys? So, bye-bye muna, bye-bye. Bubuksan ko lang at di ko mabuksan, may hawak ako. So, yun na mga kabro. Nakuha na natin yung pinaluto natin. Sabi ko na nga be, buti sakto-sakto lang yung pagpasok <laughs> natin. Ano ba yung binili natin? Oh. Pala yun. Crab. Fish and chips and fish and chips. And, ano ba ba? Testing lang natin to. Kaya mas masarap yung dati natin binibili. Maliit yung ano nila. Parang ano lang to eh. Tawag doon. Parang yung fish fillet lang eh. So okay na yun. At least, alis na tayo. Sabay mo na mga kabro, tayo magdadrive na. Bye-bye. Yeah mga kabro. Lapit na tayo. Pauwi na tayo. Ayan. Balik na naman tayo sa ating area. Balik sa lungga. Ay, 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 ay.
Hapon na. 5:40 ng hapon. Paminsan-minsan, ganun lang. Kailangan din natin tumambay-tambay minsan sa town. Para hindi naman lagi tayo nandito sa kabundukan, nakatago. Wala lang kasi ako kasamang masyadong lumalabas. Kaya hindi ako masyadong naglalabas. Pagka ano lang, halimbawa, nag-invite yung mga kaibigan natin dito. Yan, kasama naman ako. Pero hindi naman madalas. Paminsan-minsan kahit pa paano. Ayan, malapit na tayo. Ay, kila Beryl. Ayan, si Beryl nasa labas. Right. Ayan na naman ang ating bahay. Alam mo yung lugar namin, di ba? Parang wala ka sa Australia. Pero ganito talaga ang set up ng mga bahay-bahay dito, layo-layo. Pag wala ka sa city, yan, dito ka sa countryside, talagang ganyan ang ano ng mga bahay. Magkakalayo. Diba? Kaya pag minasaker ka dito, kahit maghihiyaw ka pa, <laughs> walang makakarinig sa'yo. Ay, parang yung mga nasa pelikula, di ba? Minamasaker na sila sa isang bahay, wala pa rin tumutulong. Kasi nga, magkakalayo ang mga bahay. Ayan, bahay namin, no? Diba? Pang haunted house, eh. Ay, wala pa yung mga kasama ko, ah. Si Alisa yata yung mga kasama ko, ah. Yung sasakyan lang natin na nandyan, eh. Yan, yung puti natin. Siya muna yung pinarking ko. Para makapagpahinga naman at itong Pajero naman ang gagamitin natin. Wala pa tayong kasama. Gumala din, syempre, day off nila. Alright. Thank you, Lord. Ay, kahit pa paano, nakarating na naman tayo ng maayos. Syempre. <sighs> Pagod. So, ayan mga kabro, dito na tayo sa bahay. Karating lang natin, syempre. Thank you, thank you.
Pagod na. So, ganito na lang itong video natin mga kabro, no? Thank you ulit sa panonood hanggang sa huli, sa mga sumubaybay dyan. Shoutout sa inyo at syempre, maraming maraming salamat sa panonood hanggang huli. Thank you very much. God bless you and peace out.